Mahal ko o mahal ako? Alam mo, may nakapagsabi sa akin dati na kapag gusto mo daw maging masaya,
Nakapili na ba ka? Kung kinsa sa among duha
piliin mo yung taong mas mahal ka kesa sa taong gusto mo.
ang pilion mong makauban?
Well, tama rin naman. Pero paano nga ba didiktahan ng puso sa kung sinong dapat mahalin ito?
Paila-ilas ginikanan,
O paano nga ba turuan ng puso sa kung sino dapat ang ginugusto nito?
gihatag ko na ang tanan
Madaling sabihin, pero mahirap gawin.
ug ihatag ko pa ang tanan.
Mahalin at magustuhan yung isang tao na hindi mo kayang mahalin.
Apan
Kahit pa sabihin nating mahal ka nito, piliin mo yung taong gusto mo.
kung siya man ang mapilian,
Kasi alam mo, parte ng pagmamahal ang masaktan ka.
wa ko'y mahimo ana, pero sakit lang gyud kaayo kung siya man
Kabilang ang pag-iyak at pagiging malungkot sa tuwing naiiwan kang mag-isa. Ngunit kalakip nito yung mga tawa, kilig, at saya na madarama.
ang maswertehan.
Dahil ito ang tunay na kahulugan ng pag-ibig.
Mupalayo na ko ninyo og ihilak na lang sa tago.
Hindi perpekto. Minsan na hindi umaayon sa tiyempo.
Pero og iya kang biyaan, iyang binuangan pagmahitabo,
Mapupunta ka sa maling tao, hindi para pahirapan ka, kundi para matuto. Maging totoo ka palagi sa sarili mo
wala na siya'y balikan.
at piliin mo yung taong gusto mo, na anuman ang kahahantungan nito sa dulo, ang importante naging masaya ka at tanggap mo, nagkamali ka man, pero yan ang sinisigaw ng puso mo.
Pananglitan sa iya
Kaya sa tanong na, mahal ko o mahal ako?
jud mas giganahan ka.
Siyempre mahal kita. Doon pa rin ako sa taong mahal ko, na kung sakaling mabigo man ang mga nakalatag na mga plano at mga nabitiwang mga pangako, wala akong pagsisisihan bandang huli.
Hulat lang ko dirang dapita, basin di ay ug mobalik ka.
Wala akong mga what if nagugulo sa mga gabi dahil pinili ko yung taong gusto ko at taong pinakamamahal ko dahil pinili kita.
Ihatag ko na ang tanan og ihatag ko pa ang
Na kung sakaling hindi mo na ako kayang mahalin pabalik, mabungal ka sana. <laughs> De, basta mahalin mo lang ako. Sapat na yan.
kung siya man ang mapilian, wa ko'y mahimo ana, pero sakit lang.